Ahtisa Manalo, malabo na nga bang manalo dahil sa tinamong aksidente sa Miss Cosmo stage? Isang nakakalungkot na balita ang anunsyo ng Miss Cosmo kahapon nang sabihin nito na nagkaroon ng aksidente sa stage, at kinakailangan ng medical team at mga engineering experts. Unang inakala ng mga fans ay worker ang maaaring na aksidente, at hindi ang candidates, pero makalipas ang ilang oras, muli itong nagpost announcing that Ahtisa Manalo got an sprained ankle. Ayon sa post, "Due to unfortunate circumstances, our Miss Cosmo Philippines Maria Ahtisa Manalo suffered from sprained ankle and that's why she has been absent from recent activities, but rest assured our queen is safe, and opted to rest so she can be well enough to take on the coming challenges. Thank you to the Miss Cosmo organization for attending immediately to Ahtisa and taking care of her every need. Please wish our Cosmo Queen well." At iyan nga ang anunsyo ng Miss Cosmo sa kanilang page informing about the condition of our representative, Ahtisa Manalo. Ngunit ano nga ba ang talagang nangyari kay Ahtisa Manalo? Sa kumakalat na photos ay ipinakikita na bumigay ang ilang parte ng stage para sa Best of the World activities na naganap naman sa kasunod na araw matapos na maagap na maisaayos ang stage at lightings para dito, at matiyak na safe ang lahat ng dadalo kabilang ang mga candidates. Liban kay Ahtisa na nagpapagaling, marami ang nag-speculate na baka nabagsakan si Ahtisa ng mga scaffoldings na bumagsak, ngunit ito ay hindi umano totoo, walang sino man ang nabagsakan sa area. Ang sprained ankle ay nakuha ni Ahtisa sa pagtakbo niya upang makaligtas mula sa mga bumagsak na scaffoldings and braces. Maaaring nakasuot siya ng high heels during that time dahil ng mga oras na iyon ay nasa rehearsal sila for the next day event. Marami ang nangamba na baka hindi na siya makalaban pa dahil malapit na ang preliminary at kasunod nito ang finals, kung makasali man siya sa finals pero hindi siya maka-attend sa preliminary. Marami ang nag-iisip na baka malabo na ang korona para sa Pilipinas, at upang di mag-alala ang lahat ay naglabas din ng mensahe si Ahtisa stating that, "Hey loves, I am well and safe, I just need to rest to make sure my sprained ankle heals and recovers for the upcoming competition. I'm sad to miss our activity today where I can interact with supporters, sponsors and other candidates, but my health and recovery is my top priority now. Thank you, my loves, and wish me a speedy recovery para laban na ulit." At iyan nga ang kanyang mensahe sa lahat upang hindi na rin mag-alala pa ang mga fans. Marami nga ang natuwa sa professionalism na ipinakita ng Miss Cosmo, updating everything to the public.
whether it's good or bad, and ensuring the safety of all the candidates. Isang post naman ng isang Vietnamese ang nagsasabi na ang sprained ankle ni Ahtisa ay nakuha niya sa pagsusuot ng heels at hindi dahil sa naganap na aksidente, at ang aksidente di umano ay naganap ng umaga, while ang kay Ahtisa ay nangyari ng hapon na, kaya wag umano magpakalat ng maling balita. Wala pa namang malinaw at direktang mensahe mula kay Ahtisa hinggil dito. Ang tanong, bakit naman nagka-sprained ankle siya dahil sa pagsusuot ng heels sa araw na may aksidente na nangyari sa stage? Hindi nga pareho ng time ng announcement, pero pareho naman ng araw, at isa pa, oo, hindi nga siya nabagsakan, pero ano yung nag-trigger sa kanya to do something like running which you should not do while wearing heels? Hindi kaya fail din sa mga bumagsak na trusses kaya kinailangan niyang tumakbo kahit naka-heels upang iligtas ang kanyang buhay? Bukod kay Ahtisa, kumakalat din na kasamang na-injured sa nasabing pagbagsak ng trusses sina Miss Cosmo Malaysia at Miss Cosmo South Africa na nagtamo ng injury sa bandang ulo, subalit nakita naman ang mga ito na naka-attend sa activities na ginanap. Pasok pa rin sa top 5 Nanograms Big Bang Voting for People's Choice Award si Ahtisa, at patuloy na nagtutulong-tulungan ang mga Pinoy fans to make her win in this challenge para makakuha na agad siya ng spot sa top 10. Knowing her situation now, mahirap nang umasa na lang sa kakayahan niya, dahil maaari di umanong maapektuhan nito ang pasarela niya. Anong masasabi mo rito? Please comment down, please like and subscribe, thank you.